Kinabukasan, dumating ang araw na magbabago ang takbo ng kanilang buhay. Tahimik si Tricia habang pinapanood ang dalawa na nag-aayos ng kanilang gamit. Si Ramon ay hindi makatingin sa kanya habang maingat na inilalagay ang mga damit sa maleta. Samantalang si Althea ay halos hindi makausap ang anak. Ang katahimikan sa bahay ay parang nagluluksa sa nagkawasak na pamilya. Malamig, mabigat, at puno ng unsaid apologies. Sa sala, nakalinya ang maleta ni Ramon at ang handbag ni Althea. Nagtagal ang tatlo sa eksenang iyon. Walang gumagalaw, walang nagsasalita. Sa wakas, humarap si Ramon kay Tricia. "Tricia," simula niya. Ang boses ay halos pabulong. "Alam kong wala akong karapatang humiling, pero sana dumating ang araw na mapatawad mo ako. Mahal kita, at kahit kailan hindi magbabago iyon." Tumango lamang si Tricia. Ang kanyang ekspresyon ay malamig, ngunit hindi galit. Sa puntong iyon, wala nang salita ang maaaring makabawas sa sakit na kanyang nararamdaman. Ang sagot niya ay tahimik na pagtanggi sa pag-asa ni Ramon. Nang wala nang maisagot, dinampot ni Ramon ang kanyang maleta at lumabas ng pintuan. Si Althea ay naghintay ng ilang segundo, marahil umaasang magbibigay si Tricia ng kahit anong pahiwatig ng pakikipag-usap. Ngunit wala. Tumalikod si Tricia at iniwan siya sa sala. Tahimik na lumabas si Althea. Ang bigat ng kahihiyan at guilt ay parang piring na nagtakip sa kanyang paningin. Nang magsara ang pintuan, si Tricia ay bumagsak sa sofa at umiyak ng tahimik, habang ang bahay ay nanatiling tahimik tulad ng kaluluwang naiwan sa magulong kwento ng kanilang pamilya. Sa mga linggo at buwan na sumunod, natutunan ni Tricia kung paano mamuhay sa katahimikan ng kanyang tahanan. Ang mga silid na dati puno ng tawanan at ingay ay ngayon naging lugar ng pagbubulay. Sa bawat sulok ay may alaala ng kanyang dating masayang pamilya, mga usapan sa hapag, mga simpleng halakhak habang nanonood ng TV, at ang pakiramdam ng isang tahanang buo. Ngunit ngayon, ang mga alaala ay hindi na kasing tamis. Ang bawat isa ay parang muling humihiwa sa kanyang sugat. Sa una, hindi alam ni Tricia kung paano magsisimula muli. Subalit sa tulong ng kanyang mga kaibigan, nagsimula siyang bumalik sa mga bagay na mahalaga sa kanya. Mas iniukol niya ang oras sa trabaho, muling pinagtutuunan ng pansin ang mga ambisyon na matagal na niyang nais abutin. Unti-unti, bumalik ang sigla niya, bagamat may mga gabi na bumabalik ang sakit sa kanyang dibdib.
Pinilit niyang yakapin ang kanyang kalungkutan sa halip na labanan ito. Isang gabi, habang naglalakad siya sa tabing dagat, naramdaman niya ang malamig na hangin sa kanyang balat. Ang bawat hampas ng alon sa dalampasigan ay parang paalala ng kanyang buhay. Hindi palaging tahimik, ngunit laging patuloy na gumagalaw. Sa gabing iyon, nakaramdam siya ng kakaibang kapayapaan. Matapos ang mga linggo ng pagdurusa, nakita niya ang sarili bilang isang taong handang magpatuloy. Habang si Tricia ay unti-unting bumabangon, sina Ramon at Althea ay nabubuhay naman sa bigat ng kanilang kasalanan. Si Ramon ay lumayo mula sa lungsod upang magsimula muli. Ang kanyang bagong buhay ay tahimik, malayo sa mga alaala ng kanyang pagkakamali. Ngunit sa bawat tahimik na gabi, ang mga multo ng kanyang pagkakamali ay bumabalik. Ang boses ni Tricia na puno ng sakit ay umaalingawngaw sa kanyang isipan. Si Althea, samantala, ay nanatili sa probinsya, tahimik na sinusubukang buuin ang sarili. Ang dating kumpiyansa at lakas na laging nasa kanya ay nawala. Sa halip, ang bawat araw ay ginugol niya sa pagbubulay kung paano niya nagawang sirain ang pamilya na kanyang pinangangalagaan. Walang araw na lumipas na hindi siya nagsisisi sa kanyang mga nagawa. Ngunit alam niyang ang paghilom ay hindi simpleng hinihintay. Kailangang pagsikapan ito kahit gaano kasakit. Habang tumatakbo ang panahon, natutunan ni Tricia na ang pagbangon ay hindi nangangahulugan ng paglimot, kundi pagtanggap. Napagtanto niyang hindi na niya maibabalik ang nakaraan, ngunit hawak niya ang kapangyarihang muling buuin ang kanyang sarili. Sa bawat hakbang na ginawa niya, nakita niya ang liwanag sa dulo ng kanyang madilim na daan. Muling nagbalik ang kanyang ambisyon na matagal nang nakalimutan sa likod ng mga responsibilidad bilang asawa at anak. Sinimulan niya ang isang maliit na negosyo. Isang bagay na matagal na niyang pinapangarap, ngunit laging natatabunan ng iba niyang mga prioridad. Sa bawat tagumpay, naramdaman niya ang unti-unting paghilom ng kanyang puso. Ang bawat araw ay naging isang paalala na ang kanyang halaga ay hindi nakadepende sa mga taong nanakit sa kanya, kundi sa lakas ng kanyang sariling loob. Sa tabing dagat kung saan madalas siyang magmuni-muni, tumayo si Tricia at tinanaw ang papalubog na araw. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, naramdaman niya ang kapayapaan. Ang kanyang kwento ay puno ng sugat, ngunit hindi iyon ang wakas nito. Bagkus, iyon ay naging pundasyon ng isang bagong simula. Ang kwento nina Tricia, Ramon at Althea ay nag-iwan ng aral na ang bawat pagkakamali, gaano man kabigat, ay may kaakibat na oportunidad upang magbago. At ang bawat sugat, gaano man kasakit, ay maaaring maging dahilan upang bumangon at magpatuloy. The end.